Hello guys, sa mga humihingi ng tips, paano ko ginagawa ang daily routine ko kay RZM. So, tips, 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 tips. Iba-iba kasi guys ang effective na flow, depende sa tao. Pero ito yung effective sa akin. Unang-una, ang pinaka-tip ko talaga is huwag ka agad magpapasa ng complan, picture ng pera, picture ng product, picture ng legalities, picture ng proof ng payout. Ethical dapat ang maging practice mo. Kasi yung practice mo kasi ng flow mo, yun na kasi ang gagawin mo every single inquiry na meron ka. <laughs> That's Caleb. Okay? Kasi pag yung flow mo kasi in one day, yun at yun na yung gagawin mo. It's very easy na routine. Walang kahirap-hirap kapag naging routine mo na ang isang bagay. So, dapat sa una pa lang, tama na yung ginagawa mo. Huwag ka agad magka-copy-paste. Send, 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 send. Ma'am, ito, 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 ito. Kasi kahit anong ganda ng company mo, kahit gaano yan kamura, kahit gaano kalaki ang pairing bonus niyan, kung hindi maganda yung approach na ginawa mo, sayang yung mga inquiries mo, di ba? Ang dami nag-how sa'yo, tapos hindi nila nagustuhan the way nag-approach ka. Sayang, pwede siyang pumunta sa ibang leaders na nag-o-offer din ng RZM, nagustuhan niya ang approach ng kabila, doon siya nag-join imbis sa'yo, okay? So, ang pinaka-ethical na pwede mong gawin is unang-una, di ba, nag-post ka. Sa comment box kasi ng every post mo, lagyan mo ng PM me, PM me how, PM me for details para sila yung mag-PM sa'yo. Tapos, start na ng conversation. So, ma'am, how? Di ba? Nag-how sa'yo. Ang gagawin mo is, magpasalamat kang nag-how siya dun sa post mo. Unahan mo na ng tanong, agad tanong agad, nagustuhan mo ba ma'am yung ganitong klase ng business? Okay naman, depende na yung flow ng conversation nyo, kung magustuhan niya or hindi. Pag sinabi niyang ayoko sa networking, wag mo nang pasahan ng kung ano-ano pa kasi ayaw na, sayang ng oras mo. Ang pinakamagandang dapat mong tandaan, wag mong sayangin ang oras mo sa mga ayaw na tao. Mag-focus ka doon sa may mga internet, sa mga networker, sa mga naka-online, lalong-lalo na sa mga OFW, sa may mga kakayahan mag-pay in, kahit sabihin mong napakamura ng 1,000, sa iba kasi mabigat yan eh. So ano man ang explain, ng explain, ng explain mo, kung yung kausap mong housewife ay walang pang-in, or gustong-gusto niya din namang mag-join sa business mo pero wala siyang pampuhunan, sayang ng oras mo. So you have to kilo-kilo, weigh, weigh, weigh kung sino yung posibleng magbayad, may kakayahan, networker, may internet, ganon. Kasi bakit? Beb, may ano si Beb, Beb, nag-work si Mami, oh, excuse me po. Naka-home base lang ako. Ayan yung baby ko nasa likod. So, going back, Ang kalaban natin dito is time pressure. Number is the name of the game. Mas madami kang referral, mas mabilis mong mahihit yung target mo. Target mo income, makapag-payout ka agad. Okay. So, yun. Magpakilala ka. Ako nga po pala si Ma'am Cindy. Top earner po ako ng mga previous company na napabilangan ko before. Nasa RZM pala ako, ma'am. Kasi mura lang to, 1,000 lang with products, with office, with legalities, 2016 pa siya. So lahat ng magagandang bagay about sa company, ini-input ko na para magkaroon siya ng interest na makinig pa na makinig pa na makinig pa sa akin. So kapag nagre-reply siya, pwede mo siyang tanungin na, prefer mo ba ang phone call or video call? Para at least, di ba, kung interesado naman siya, bakit kaya hindi ka na mag-start ng rapport or maging somewhat close na kayo sa first day pala na nag-uusap kayo? Kasi i-claim mo na pwede mo siya maging business partner bukas or mamayang hapon, di ba? Ma'am, gusto mo phone call tayo? Or, ma'am, gusto mo video call tayo? May internet ka ba? Para malaman mo ang kapasidad niya kung may internet siya, na pwede niyang mapanood yung video na ipapasa mo, pwede niyang makita yung mga pictures na isasend mo. O, di ba? Kasi, ay ma'am, naka-data lang ako. So, ang gagawin mo pag naka-data lang, ma'am, basahin mo muna tong comp plan. Balikan kita pag nagustuhan mo, may offer ako sa'yo mamaya. Para at least, yung parting message mo is meron ka pa ding ay, ano kaya ang offer ni ma'am mamaya? Sige, basahin ko yung comp plan. Kasi data siya, guys. Data, baka wala siyang load. Hindi naman sa pagiging judgmental, pero we are being realistic na baka wala si ma'am pang load. Paano niya magagawa ang business which is purely online? Pwede mong pagkakitaan. Okay? So, ma'am, OFW ako. Ay, pag sinabing OFW, ilista mo agad ang pangalan. OFW. O, diba? May Q ka na. Cindy OFW. Ayan. Pag OFW, kapag networker, kapag may internet or mga online seller, mga marurunong na kasi mag-post ang mga online seller. So, kaunting hilot-hilot na lang, pwede na nilang magawa ang business. Pag OFW naman, yung willingness naman nilang kumita ng extra, doon mo naman sila kikilitiin. Ma'am, ito mura lang. 1,000, may products, 500 ang pairing bonus, 100 kapag may referral, kapag may tatlong ni-refer ka, 100. Yung idea na pwede silang kumita ng part-time at yung idea na pag OFW may pera yan, pwede yan agad mag-in. Okay? So kapag may napisil ka na na, posibleng mag-join to sa akin, ma'am, hayaan mo hindi kita pababayaan. So na-comfort sila pag sinabi mo hindi kita papabayaan, aalalayan kita, tuturuan kita.
Ako na ang bahala maglagay sa left side mo. Kasi pairing to, ma'am, isang kaliwa, isang kanan, 500 agad yun sa'yo. O dalawang invite mo, ma'am, 700 ka na agad kasi ang one pair mo, 500. Isang invite mo, 100. Isang invite mo sa kanan, 100. That's 700, ma'am. So, malapit ka na mag-ROI, may products ka pa. So, ganun lang, guys. Isa puso mo yung business, isa puso mo ang compensation plan. Alamin mo kung ba't mo siya nagustuhan. Kasi nagustuhan ko eh. Ano yung mga cue na nagustuhan ko ang business? Yun din kasi ang i-share ko sa kausap ko. Ma'am, weekly ang payout dito, kaya ko siya nagustuhan. So, sa idea niya, sa isip niya, ay gusto ko din to kasi weekly ang payout. Gaya-gaya lang. Ikaw lang ang bahala mag-input. Ikaw ang bahala magbigay ng idea. Ma'am, pwede kang kumita ng 10,000 per day dito. Bakit? Ma'am, kailangan mong mapanood yung video. Kasi ang video, ma'am, is nandun na lahat ng explanation. Uunawain mo na lang po. Okay lang ba mapanood mo tong video? So, kapag nakakapanood ng video, malaki ang chance na mag-join yan, guys. Kasi, yung pelikula kasi, pag napanood mo, mauunawaan mo agad. Instead of reading the pocketbook, instead of sending the compensation plan, tanungin mo na kung pwede makapanood ng video. Balikan kita, ma'am, sa after 5 minutes, ha, kasi may kinakausap akong new leaders. Ano lang, ay, si ma'am leader pala talaga, si ma'am builders, may mga kausap siyang leader. Pag-aralan ko pa kaya ang RZM. So, mga ganong strategy lang, guys. Tapos, kapag networker kasi, may mga challenges kasi pag networker ang kasama mo or ang kausap mo na ino-offera mo ng business. Sa mga baguhan, kaya sinasabi ko sa inyo, napaka-importante ng orientation kasi pag nalaman mo yung business, yung pasikot-sikot, patuwad-tuwad ka man ng mga networker, tanong-tanongin ka man ng mga networker kung ano-ano mga itatanong-tanong niyan kasi may mga networker na gano'n, gigisahin ka. At least ikaw kahit baguhan ka, kayang-kaya mong i-explain ang RZM sa kahit na sinong networker na kausap mo. Kasi, bakit? Be proud, guys, kasi hindi lahat ng networker at the moment na may napakamurang entry ay nagbibigay ng 500 pairing bonus. So be proud na ikaw ay nasa RZM na 500 ang pairing bonus kasi malay mo ang kausap mo na networker, 100 ang pairing bonus na nare-receive niyan. So ano ang chances? Ang chances kasi ganito, pag networker at nalaman nila na ang binary, kasi pag sinabing binary, pinagkukuhaan niya ng malaking income. Ikaw na baguhan ka, swerte mo na nauna ka sa RZM, ini-introduce mo si RZM na may 500 pairing bonus sa mga networker na nakaka-experience ng 100 pairing bonus, ng 200 pairing bonus, or mga networker na nasa 7,000 ang entry, nahihirapan sila mag-introduce ng business. Kasi 7,000 is 7,000. Sino ba ang mga taong kausap mo na pwedeng mag-pay in ng 7,000? Tanungin kita, di ba? Pero kung mag-i-introduce ka kasi ng business na napaka baba ng entry na may malaking pairing bonus, pwedeng i-consider yan ng networker na kausap mo. So, kailangan mong maging proud, maging comfortable sa pag-share ng business, maging open ka sa mga rejections. Pag sinabing, okay lang po, hindi po ako interesado, that's it. Pabayaan mo na sila, wag mo na silang i-message. So, ganun lang siya. So, pag sinabi naman na interesado ako, ilista mo kung sino yung nasabing interesado. Pag interesado po ako, magbabayad po ako sa, ilista mo din yon. Kasi, kahit naman anong galing-galing mo kasi mag-explain, kung hindi mo naka-follow up yung mga kausap mo, wala din mangyayari. Sayang din. So, kailangan na pa-follow up mo sila. Ikumustahin mo, ano ba ang hindi nila naunawaan sa business, mga ganong klase. Okay? Ano pa ba ang pwede kong ma-share na tips? Consistent na pagpo-post lang guys, kasi madami nakatingin sa post mo na nag-aantay lang din ng pangpuhunan, nag-aantay lang din na malinawan sila about the business, paano gawin ang business, paano ako kikita dyan, legit ba yan? Kasi ang daming mga tanong, lalo na yung mga baguhan na, totoo ba talagang may kinikitang ganyan? So, magbigay ka lang ng awareness, keep advertising, para ka lang Coke, para ka lang Close-Up, Jollibee, McDonald's, although alam na ng tao ang about, ang tungkol dyan. Kita mo yung TV, mayat maya, commercial, commercial, advertisement, advertisement. Ganyan din si RZM. Kailangan mo siyang i-promote ng i-promote ng i-promote, lalapit sa'yo yung interesado, hindi mag-PPM sa'yo ang hindi interesado. Pero nakita niya yung possibility na pwede din silang kumita, pero negative lang sila. Ganito yan. Nanonood ka ng TV. Ang nakita mo dun is close up, pero ang mga <laughs> nanonood, ang gusto ay Colgate. Ganon siya kasimple. Mag-post ka lang ng mag-post kasi wala man silang pera ngayon. Ba, malay mo naman baka next week, ma'am, baka next week i-consider ko mag-join sa team mo. Pag sinabi kasing mag-join siya, everyday, pasahan mo na siya ng motivational quote, additional info, imposible i-add mo sa GC. Kasi pag nasa GC, may team effort, pwedeng pasahan ka ni upline ng mga ganito, ganyan, ganyan. Marami kang pang pwedeng mahinging tulong sa team kasi hindi mo siya kakayanin ng mag-isa ka lang. Kailangan mo talaga ng team. So, napaka-importante na active ang team natin, most especially yung mga group chat natin, guys, dapat pagtulungan natin na maging active. Kahit anong idea mo na pwede mong ma-share sa GC mo, bigyan mo ng time na maipasa. Forwarding na naman lang yan eh. Screenshot, forward, kaunting usap-usap, mag-practice kayo ng conversation kasi hindi lahat ng kausap natin is gusto ng copy-paste ng video. May mga taong, ma'am, paki-explain po, interesado po ako. Explain, ibig sabihin, chat, Or i-voice message mo, or mag-voice call kayo, or mag-video call kayo. Para sa isang araw may kausap kang apat, at least yung apat na yon, natutukan mo silang turuan, bigay mo sa kanila yung information, kahit apat lang ang kausap mo in one day, sa ganda ng pagbigay mo ng information, pwede silang mag-join anytime. Na ibibigay nilang panahon kung kailan sila magpapadala, 'di ba? I-emphasize mo na ang ganda ng 3 accounts, ang ganda ng payout natin, early payout tayo, maaga tayo nakakakuha ng payout every sa Friday. Kung malapit kayo sa SM North, papuntahin mo sa office para makilala ang ating CEO. Lahat na nakikita mong magandang bagay about the company, may product agad, na-try ko na yung product, maganda yung product. Alam mo ba ma'am, yung products pag nakuha mo, pwede mo ibenta para at least maka-ROI ka na. Mga ganong tipo. Lahat. Isipin mo na, ma'am, may system tayo, maganda ang system natin, dyan mo makikita yung income mo, yung mga tao sa binary mo, dyan mo makikita yung income reflection mo, dyan ka nagre-request ng payout. May mga videos tayo na pwede mong mapanood. Ang dami guys pwedeng idea. Kailangan mo lang ilista sa uluhin kung ano yung gusto mong flow na pang-explain. Okay, until the next video.